Hello, mga kabasura! Grabe, isang box ng sapatos, tinapon lang nila. Ang malupit, puro bago pa, mga kabasura. Tara, samahan niyo ako magpulot sa mga basurang tinapon nila. Kapag nagtatapon pala ang mga Koreano, halos bago pa talaga, mga kabasura. Katulad nga nito, magtatapon sila ng refrigerator. Kung titignan mo, halos mukhang bago pa talaga, mga kabasura. Ang ugali kasi ng mga Koreano, kapag nagpapalit sila ng mga gamit, tinatapon na nila yung pinagpalitan nila. Kahit gaano pa kaganda yan o kabago pa, itatapon na nila yan, mga kabasura, basta may kapalit na. Minsan nga nasa box at nakasealed pa, pero tinatapon lang nila. Kapag kasi merong bagong updated na gamit, talagang bibilhin nila yan. Kaya ang nangyayari, kahit hindi pa nila nagagamit yung unang nabili nila, tinatapon na lang nila, mga kabasura. Kaya kaming mga basurero ng Korea, naku, sobrang tuwang-tuwa kapag nagtatapon talaga sila ng mga basura nila. Dito nga bumaba ako kasi akala ko meron pang laman na air fryer yung box na tinapon nila. Ay grabe, kagwapo talaga. Ayan, sinubukan ko nga palang tingnan yung mga basurang tinapon niya. Kadalasan kasi meron din mga cellphone kapag ganyan yung mga basurang tinatapon nila. Ayan, tinignan ko nga yung box ng air fryer dyan kung meron pa bang laman. Ang kaso wala pala, na-fake ako dun ah. Pagkatapos nung tinignan ko nga pala yung box na yan, meron palang mga laman na sapatos, mga kabasura. Napakaganda pa nila, sayang naman kaya tinabi ko, mga kabasura. Dito nga pala tinatambak yung mga may bakal-bakal sa mga basurang tinatapon nila. Ayan, sisirain lang pala yan tapos kukunin lang yung mga bakal niyan. Nakakapanghinayang talaga kasi lahat ng mga tinatapon nila maayos pa at gumagana pa talaga, mga kabasura. Habang nagda-drive nga ako kanina, nakita ko ang truck na to.
Yun, mga kabasura, may ukay oh. Jackpot yan, tara baba tayo. Mag-ukay tayo. Ayan oh.
Dito nga tapos ko nang dinakot yung mga basurang tinapon ni ate. Kaya ayan, sinimulan ko agad yung paghahalukay sa mga basurang tinapon niya. Kahit nasa malayo pa pala yung nagtatapon ng basura, alam na alam ko agad kung merong mapapakinabangan sa mga basurang itatapon niya. Dito, tinanong niya ako kung gusto ko daw ng mga tsinelas. Pagkatapos, tinuro niya din sa akin na meron daw siyang mga tinapon na mga sapatos. Napakabait naman talaga ni ate. Ang dami niyang tinapon dyan na mapapakinabangan, mga kabasura.
Oo.
야, 여기 있어. 아유.
Ayan nga yung mga sapatos na tinapon niya, oh. Sobrang dami talaga, mga kabasura.
Okay, okay. Thank you.
Hindi lang siya basta mabait, mga kabasura. Tinulungan niya pa akong i-box ulit yung mga sapatos na tinapon niya. Ayan oh, siya pa talagang nagpulot. Nakakahiya naman sa'yo, ate. Grabe naman siya, mga kabasura. Kaya ang tatay niyo, tuwang-tuwa na naman. Meron na naman akong pamimigay sa inyo, mga kabasura. Ayan, bali tinabi ko muna pala dyan. Mamaya halukayan natin. Papakita ko sa inyo kung gaano pa sila kaganda, mga kabasura. Tinignan ko na din pala yung mga ibang sako na tinapon ni ate. Ang dami ko pang nakuha dyan sa mga gamit na tinapon niya. Ganyan pala ang diskarte ko dito sa Korea kapag nagbabasura ako. Ang ginagawa ko, tinitignan ko muna yung sako kung may mapapakinabangan tapos itatabi ko. Bawal kasi maghalukay kapag tambak yung trabaho namin, mga kabasura. Pagkatapos ko nga palang tinabi sa gilid, ayan, dinala ko na dun sa pwesto ko. Dun ko sa dulo nilalagay para hindi sila masasama dun sa mga ginigiling na basura. Bali, apat na sako pala yung napulot ko doon sa mga tinapon ni ate kanina. Pati na din yung isang box na punong-puno pa ng mga bagong sapatos, mga kabasura. Dito nga tinignan ko na kung ano yung laman ng mga sako na tinapon ni ate kanina.
Ano, pinagtatapon nila kanina, oh. Ayan, yung mga tinabi natin. Hindi ko alam anong mga laman nila eh. Ayan, oh. Ayan, oh, may mga, ano to? Mga bago pa talaga, oh. Grabe, oh. Mga bonnet yata to eh. Tamang-tama, ay, bonnet na, oh. Magwi-winter na, oh. May magagamit kami, oh. Dami nito. Lahat sila bago, mga kabasura. Ayun, oh. Wala kang makikitang ano, wala kang makikitang, oh, may mga bag din, no? Sa mga, ayun, oh. Di ba? Ang ganda, oh. Bago po, oh. Parang ano to, yung handbag sa mga estudyante. Yan, dami, grabe. Tabi ko dito. Kasi wala na, magigiling lang to kapag hindi natin tatabi. Ayan, oh, may mga, ano to? Mga bonnet. Ah, grabe talaga kadami, oh. Magpakasawa ka dito, may mga maskara. Tapos meron din mga ano. Ay, kasi ano. May mga tsinelas din, mga kabasura, oh. Oh. Akala ko gamit na. Oh, tignan mo naman, oh. <laughs> Ay, grabe. Oh. Non-slip. Oh, ayan, oh, may tag pa nga, oh. Hindi pa nga nakahiwalay, oh. Oh, bagong-bago talaga. Ah, papadala natin to, sayang. Grabe kadami, oh. Ang dami kong uwi. Ito pa. Itong malupit. Itong malupit, mga kabasura. Ayan, oh. Naku. Kadaming sapatos. Magpakasawa ka sa sapatos, mga kabasura, oh. Ayan, oh. Mga bago pa, oh. Oh. Happy. May mga sizes pa. Grabe, kadami nito. Isang box, oh. Oh. Ayan, oh. Oh. Ang dami hanggang sa baba yan, oh. Oh. Ah, kadami. Grabe. Tapos meron din mga ganyan, oh, yung mga piano. Eh, isang araw lang to, isang tao lang yung tapon dyan. Ay, ito pa yung mga tinapon niyang iba, oh. Ano to? Laruan to, laruan. Laruan to, laruan. Ayan, oh. Parang, ayan, oh, may ano siya, eh, tutorial siya, eh. Kaso Korean. Dami, ang dami. Oh, mga eroplanong laruan, oh. Pwede natin nadagdag sa mga balikbayan box natin to. Kaya yung sinasabi ko sa inyo, mga kabasura, isang araw lang, kayang-kayang punuin yung isang ano. Ay, isang linggo lang, kaya namin punuin yung dalawang box ng balikbayan box. Ayun, oh, mga laruan po, oh.
Ayan, ang dami, grabe. Ayun, ang dami pa dyan. Di ko alam ano yung mga laman nito, pero di ko na titingnan lahat. Baka hindi ako matapos eh. Oh, yung mga eroplano. Dito pa lang sa mga sapatos tsaka tsinelas, oh. Jackpot ka na. Ito pa, oh, may mga sapatos pa dito. Ay, ayun ako. Grabe kadami talaga. Ito, ano to? Ay, ang dami, grabe. Oh. Ito, bago pa to, oh. Tapos parang walang laman, ah. Ano to? Ay, hindi. Meron siya. Yan na yung mismo laman niya. Yan pa, oh. Grabe. <laughs> Ay, grabe kadami. Hindi basura yung laman niya. Mga gamit talaga. Yan, oh, may mga bag, oh. Ay, mamaya, halukayan na tropa yan. Pamimigay ko sa kanila yung mga gusto nila. Pero magtatabi ako para sa inyo. Yung mga ano natin, yung mga balikbayan box natin. Kung tatlo yon, ilalagay-lagay tayo ng mga tig-aapat o limang pares, ganyan, ng mga tsinelas, sapatos. Yan o, ang dami kong naitabi, oh. Dito, mga kabasura, minalas tayo dito. Etong gitara, tuwang-tuwa na ako kanina. Yan, oh. Ang ganda sana niyan, mga kabasura. Ang problema, hindi napansin nung kasama ko, dinakot niya. Ayun, oh, nadakot niya dito, oh. Yan, oh, nagkaano siya, nagkaroon siya ng crack dyan. Wala na, di na pwede. Sabi ko, "Pre, gitara yan," sabi ko. Hindi rin daw niya napansin, sayang, oh.
Dito nga pinaglalagay ko na sa sako yung mga napulot ko kanina. Iuwi ko yan sa bahay, tapos ilalagay ko yan dun sa mga balikbayan box na ipamimigay ko sa inyo. Basta lagi nyo pong tatandaan, ni piso hindi po ako naniningil, mga kabasura, sa mga gamit po na pinamimigay ko sa inyo. Lalo na po dun sa mga binigyan ko ng mga laptop, air fryer, vacuum, mga pamingwit, tsaka gitara, mga kabasura. Basta sa lahat po ng mga nanalo na nag-share ng video ko, wala po akong sisingilin sa inyo ni piso, mga kabasura. Dito nga dumating na sina tropa. Sabi ko sa kanila, kumuha na sila ng mga sapatos tsaka mga tsinelas kasi sobrang dami naman talaga. O hanggang dito na lang muna. Pakishare naman po itong video ko, mga kabasura, para maging aware naman po yung mga kababayan natin sa mga scammer na nagkalat dyan sa atin. At saka para madagdagan na din po yung mga ticket o entry nyo sa mga balikbayan box na pamimigay ko. Sa mga nagsishare po kasi ng video ko, dun po ako bubunot ng mananalo sa mga balikbayan box na ipamimigay ko. O hanggang dito na lang muna, ha. Hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam!